Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so ang pag-usapan natin ngayon is very important kasi today marks the first egg drop ng ating uh, mga R T L na na-deliver noong August three. Okay? So from August three up to now, it's already uh, three weeks, no? So nagmixing pa lang tayo ng uh, chicken grower mash and also chicken layer mash. Uh, hindi pa natapos yung feeding guide natin, hindi pa tayo nag uh, one hundred percent uh, C L M or your chicken layer mash. Uh, by next week, meron pa tayong last week na mag-mix ng uh, um, grower and also layer. Ngunit ngayon, uh, what is good, meron na tayong uh, first egg drop. So that's a good sign. So yan po ang pag-usapan natin mga farmers. So tara na po. So yan mga farmers, uh, welcome back no dito sa ating channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So ngayon mga farmers, uh, i-share ko po sa inyo yung ating first egg drop dito sa ating uh, mga R T L na na-deliver last August three. Okay? So shout out pala sa ating uh, supplier ng R T L, uh, G and M's uh, Little Farm, no? Uh, owned by Ma'am Judith and Matthew Hiberola. And also to our supplier ng ating uh, cages na set. So shout out uh, by Rupert Konok. So yesterday meron din silang na-deliver na bago. Ito. So this is preparation for September delivery. So this is also one hundred eight capacity. Tapos meron pa tayong hindi pa na-install nandoon sa baba. So that's good for um twelve thirty-six heads. So overall meron tayong one hundred eight plus thirty-six. So kayo na bahala magkano yun <laughs> o kung ilan yun. So yan mga farmers. So ngayon, si-share ko po sa inyo yung ating uh, first egg drop mga farmers. So ngayon mga farmers is nagpapakain tayo ng ating mga manok, no? So hindi muna tayo masyadong lalapit kasi sa kanilang edad mga farmers is masyado pa silang matatakutin. So madali silang ma-disturb.
Okay? So pero from October three up to now, mga, I mean August three up to now mga ka-farmers, up to now, makikita natin yung uh, kanilang pagtubo. So nung na-deliver is maliit pa talaga. Ngayon malalaki na sila, tapos kanilang uh, yung mga palong nila, yung sa Bisaya sa tapay is uh, lumalaki na. Okay, so nag-start nang gumanon. Okay. So yan mga farmers, kung makikita nyo mga farmers, nandun yung first drop natin. Okay. So uh, try nating lapitan mga farmers ng konti para mas makita natin. Okay, so tara na. So yan mga ka-farmers, no, lalapitan natin ng konti yung ating mga R T L na kumakain ngayon. So pero hindi tayo lalapit talaga sa kanila. Konti lang kasi matakot sila eh. Okay. So ito po ay one hundred eight heads. Okay. So yan. No, parang ano, natakot sila. Tumigil silang kumain na ngayon. Yan po ang ating first egg drop mga farmers. Yan. Okay. So sa second layer yung nag first egg drop. So expected mga farmers this week meron pang mag-a-add na egg drop. Expected na ang ating uh, ma-experience, no, this week. So yan mga farmers, ang ating first egg drop, ano. So age nila ngayon is sixteen, seventeen, eighteen. So mag nineteen weeks, nineteen weeks na sila ngayon. So um, three weeks na nata, nasa atin, sixteen plus three, so nineteen weeks. So yan mga farmers. Supposedly mga farmers is one month, mga one month and one to two weeks. one month and one week siguro mag-egg drop. Pero ngayon, meron na. So legit yung ating R T L, no, sixteen weeks ang edad nung nag-deliver. So right after three weeks, yan na, nag-egg drop na mga ka-farmers. Yan po ang kagandahan sa negosyong ito. So dumaan yung aso ko. <laughs> Chico, re, natakot yung mga mga chicken natin. Anyways, hindi ko pa na lagyan ng uh, fins mga ka-farmers kasi ito ang hinihintay ko, itong delivery ng ating another set cages. So ngayon na deliver na, uh, by next week magpapakural na tayo. So maglalagay na tayo ng fins. Okay? So yan. I think yun po ang ating vlog ngayon mga farmers. Maraming salamat and stay tuned. Okay? So, so yun po ang ating vlog mga farmers. Maraming salamat. Once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And shout out pala sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, so bye-bye.